Ayan, for today's mini vlog, dahil Sunday po ngayon, araw ng day off ng mga inday. O, di ba? Tayo'y magpaganda. Wow! Ito po ay galing sa kay dalaga ko. Lalagay lang daw po ito sa muka. Tingnan natin. Ay, bakit nagdoble-doble? <laughs> Hindi ko alam gagawin ko. <laughs> Lagay muna natin to sa mukha. Paano ba gawin to, guys? <laughs> Ganyan. Oh my God. Oh, asan na yung nguso? <laughs> Ganyan ba? Ganyan daw maglagay, sabi ni Dalaga. Oh. Tapos, ito, ay bakit ayaw mabanat? Dito. Lagay, ayan. Ang hirap naman ng magpaganda. Para ma-fresh ang ating face. Oh, diba? Ang ganda ko dyan. Wow. Wow. Tama ba itong pinaggagawa ko na ito? Oh. Ay, bakit nakulubot? Di ba dapat ganyan? Oh, di ba dapat ganyan? Asan na yung kilay? Bakit pati kilay pumasok? <laughs> Anong gagawin ko dito, guys? <laughs> Yan. Oh. Ilong. Ganda natin. Hmm. Wow! Oh, diba? Ang ganda ko dyan. Oh, ganda na. Tapos, anong gagawin dito? Ayan, kung gusto niyong gumanda, charot, P M lang kayo sa akin. Joke <laughs> lang. Wala pong alam, wala po akong alam sa pagpapaganda, ha. Joke lang. Ito po ay nakuha ko lamang dito sa lamesa. Ito ay gamit ng aking dalaga. Oh, yan. Nako, mapapagalitan tayo nito. Ito yung kanyang ginagamit sa kanyang... Ah, ito pala may instruction. <laughs> Ginamit na bago binasa yung instruction. <laughs> Hey, Diyos ko Lord. Ano daw? Oh. Ay, ganun, ginaganon pala sa mukha. Ganyan. Oo. Naku po. Ang lagkit, guys. Ano ba yan?
So, ayun lang for today's mini vlog. Thank you for watching. Bye! Love you all!